Na, ubos na materyales.
Pre, shout out. <laughs> Sipag ng aking pare, no? Dalawa lang sila guys. Ah, bali tatlo pala. Nakuha lang ng gakot lang ng tubig yung isa, yung labor. Oh, bali ito guys, ano pa lang nila?
twenty days.
twenty days. Bali ako ilang araw ko din. Limot ko na eh. <laughs>
Ito.
Itong araw ko guys sa pagtrases, sa pag kung ano mga I-beam, pagputol, pag-welding, yan ang mga plate, may mga plate yan. Oh. Yan. Ito guys, nakikita nyo. Ano pa yan, hindi pa yan talagang totoong matibay. Lagyan namin ng mga matitibay na ano yan. Mga bakal. Saka mga beam. Yan. Ano, mga tukod yan, mga kahoy-kahoy pa lang.
Bilis ang pagkayari. Sakado nga yung iba eh.
Mabilis talaga. Hmm. Itong ganito guys, ito ang pinakamabilis na ano, lalo kung kumpleto kayo sa mga labor, mason. Baka yung dalawang linggo nyo dito, nakatayo na kayo ng ganito.
Pero ito eh, hindi hakot sa materyales. Lalo
Hmm. Saka malayo guys, ang nakakuta ng materyales. Kabundukan ito.
matagal huling ay.
Hmm, yan. Motor lang ang gamit. Yan.
Nalimutan yung hollow blocks niya. Oh.
<clears throat> Ah, sa isang araw ako pumunta din eh, pagdating ng mga materyales. Mga bakal.
Master labor.
Hmm.
Ano? Ay, hindi mo yung bakal. Tigas na. Ay, ano na, hindi mo niyo po ay ayaw nag-vlog ay.
<laughs> yung, yung, yung pala yung pinakamatibay na no, nakahoy yung almog.
Nasaway na lang, lalo nagpakatay ka.
Yan guys, oh, dito maraming almog, nakahoy.
Pag, pag nahulog ka dyan, patay ka ng hayop. Nara yan.
Hmm, nara. Yan, mga matitibay na kahoy dito guys, oh, mga mulawin oh, yun oh. Yun, yun yung kahoy ng mulawin. Titibay.
Bah, putang ina. May ulam pa na. Manok nito.